Magandang tanghalian mga Ogang Tindera! Well, welcome na naman po tayo sa kusina ni Ogang. So, ayan po ang aking lulutuin for today. It's tilapia! Hindi ko alam kung ano po ang English ng tilapia. <laughs> Ayan, with kamatis, ayan, magic sarap, sibuyas, bawang at paminta. At nakalimutan ko ilagay dyan yung itlog. So, ang lulutuin ko po ay sarsyadong tilapia. Ayan. So, ayan mga Ogang Tindera, nahiwa ko na siya. Hindi niyo po napansin siguro na marami po yung kamatis kasi masarap po yung maraming kamatis, lalo na kung sarsyado siya, di ba? Kasi siya yung gagawa ng pinakasauce dun sa isda. So, ayan, ready na mga kaogang. Tara na sa ating lutuan.
Hi mga kaogang! Ayan, nasaksihan niyo po yung niluto ko for today, no? Siya po ay sarciadong tilapya. So, ang ginawa ko po doon, marami po siyang uh, kamatis kasi kaya nga po siya sarsyado kasi uh, mas, ma, kailangan mas marami siyang sauce ng kamatis. At huwag naman sobra kasi aasim naman po yun, no? Kaya, ayun, yung iba kasi nilalagyan niyo ng tomato sauce, no? So, dahil mura naman ang kamatis, kaya nilagyan ko siya malalaking apat, no? Tapos, uh, hindi ko siya pinagsama dun sa, ano, sa isda. Kasi yung bunso ko, hindi siya kumakain ng nakasama yung sauce dun sa isda. Kaya ang ginawa ko na lang, uh, pinry ko yung, ano, yung tilapia. At uh, ngayon, kaming matatanda naman nakakain, kukuha na lang kami ng sauce. Parang pinaka, uh, sauce namin dun sa kanin. Ganun. Pero dapat talaga, ang ano nun, ibubuhos mo yun dun eh, sa pirito. O, dahil nga, uh, ayaw niya ng ganon, so, uh, sinet aside ko na lang yung pinaka-sauce niya. Kaya ganun yung po yung nangyari. Dapat isasama ko. Pero mas okay din po kasi um, hindi siya madaling mapapanis kasama ng isda. Diba? Kasi ano yun eh, ngay, lalo na ngayon tag-init, no? Napakadaling mapanis sa mga pagkain, katulad ng sinaing. Yan, kaya saktong-sakto lang din kami magsaing eh. Kasi nga pag ano, napapanisan kami, minsan lalagay ko siya sa rep kapag uh, yung matutulog na, yung natirang uh, kanin sa gabi, nilalagay ko siya sa rep. Kasi minsan nangyari na hindi namin siya nailagay sa rep, ay nako, pagising namin, ayun na, panis na siya. Di sayang, eh ang mahal-mahal po ng bigas ngayon, mga ogang, no? Dapat iisipin natin yung mga, yung mga uh, mangyayari, di ba? At yun, katulad yun sa yung sarsyado, madali rin po mapanis siya kasi yung sauce niya puro kamatis. O, o nung hapunan eh, uh, medyo ano na siya eh, uh, may, may ano na siya pero uh, pinainit pa rin namin. Tapos eh, nakain. Hindi pala namin pinainit. Bali, kinain na rin po namin. Hindi pa naman siya masyadong sira eh. Ayun. Kaya tipid-tipid din mga ogang tindera, no? At uh, mag-isip din tayo ng mga uulamin natin na swak sa budget natin at aabutin naman ng hapon. No? Sa, sa, lagi ko sinasabi sa inyo, pag nagluto po kami uh, ng tanghalian, ayan po ay umaabot po ng hapunan. Kung hindi man, may matira man na konti, eh kami naman po eh mag-aano na lang kahit itlog. O, hindi na kami magluluto pa ng, ng uh, talagang uh, recipe like ng ano ng uh, tanghali. Yan. So, Hopefully, nagustuhan niyo po yung aking uh, video for today, mga Ogang Tindera. At um, nawiwili po ngayon ako sa pagluluto dahil nga po uh, hindi ako ganong naglalabas ngayon. Yung kasama ko lang ang lagi namimili. So, naghahanap ako ng iba kong magagawa. At uh, more knowledgeable din po kasi uh, may YouTube naman po na pwede ko naman pong uh, i-guide or pang-guide sa pagluluto ko, no? At uh, syempre nakakatipid kasi hindi kami bumibili ng lutong ulam dahil pag lutong ulam medyo mahal din naman po. So, yun lamang po ang tip ko ng mga Ogang Tindera. Kung kaya natin magluto at kaya natin siya pagkasyahin maghapon, eh bay okay na. Hindi, less po siya sa pagod, less din po siya sa gas, no? Kasi ang gas po napakamahal din po, no? So mga Ogang Tindera, marami pong salamat sa iyong pagsubaybay at pagmamahal kay Ogang Tindera. At hopefully tuloy-tuloy po ito at magandang magandang buhay po sa inyong lahat. Kung di pa po kayo subscribe sa aking YouTube channel, hopefully mahalin niyo po si Ogang. Subscribe na po natin siya at i-follow po natin siya sa F B page, Len Reyes po. Ogang Tindera, don't forget po and please press the notification bell para updated po tayo sa lahat ng video ni i-upload ni Ogang Tindera. Magandang buhay mga Ogang Tindera. Pagpalain po tayong lahat. Bye-bye!